Hello everybody! All set and ready!
Good morning!
Kami po ang nagbukas ng Toyota Arena. So tara na, manood na po kayo.
Let's do it.
Spotted sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa last rehearsal ng ASAP Natin To sa California. Bago nga magsimula ang naturang performance ng dalawa, ay muli nilang kinabisa ang kanilang gagawin mamaya sa ASAP Natin To. Hindi naman na nakapag-jogging sina Kim at Paulo, sa kadahilanan na pinanood nila ng sabay ang ating pambato sa Olympics Gymnastics na si Carlos Yulo. Sa kabilang banda, ibinahagi naman ni Kim Chiu ang video niya kasama ang kapwa aktres na sina Anne Curtis at Lovi Poe.
Hello everybody! All set and ready! Kami po ang nagbukas ng Toyota Arena. So tara na, manood na po kayo.
Let's do it.
Yay! Oh, nakakaiyak. Ano ka? Magulang ka ba ni Carlos Yulo?
O M G, I woke up to this! Go Philippines! Go Carlos! A, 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 ah, wow! Mabuhay ka! Let's do this! Oh, another. Oh, oh, lumipad. Oh, oh, lumipad. One more. Oh. Oh, another. Let's go. Mm, mm. Ay, husay. Gold na to. Another. Mm. Oh, solid. Wag kayo. Oh, pak. Oh.